Hi guys! Welcome to my YouTube channel. Gikan ko nagpakaon og hayop, guys. Naglakaw padung na ko sa balay. Now, nindot kaayo ang background. Nice lang balay, guys, no? Nice ug forma. Init na sad karon ang weather. five and twenty, twenty-five. Ang balay, background. Kuyaw kaayo ba? Sudlan na sa cellphone. Mao ni ang dan. Mingaw kaayo, guys. Nagsara na yung mga bisikleta. Pero unya kay nindot man ang weather. Daghan mga mga batan-on magbisikleta. Moadto sila sa lake maligo, magpa-music, mag-istorya. Mao ni akong buhat taga-adlaw, guys, taga-buntag magpakaon sa hayop. Since duol ra man lako na nako. Di man ko kabalo mo bike. Nalakaw ra. Nindot kay mga view diri. Hmm? Nindot kaayo, guys. Mura ra kog naa sa probinsya sa Pilipinas. Nice kay no. Hmm. Di ako gikan naglakaw, guys. Sa llama. Murag ang llama, murag lamb man siguro na sa English. Wala man wa man gud na sa Pilipinas gud. Kung naa man gani na siya sa mga zoo, mamahal na siya. I-export. Mao na ang kung sa kuan pa collection. Mao na ang collection ni Hari, mga llama, hayop. Mahal man gud na siya ibaligya, guys. Mahal na siya mga one thousand euro. Pero kaning goat daw, di ko na mahalin. Kung ano sa ni sa iyang manghod.
Para lang naay kabisihan ba. Mao na ang purpose. Pero sa ato mahalin ba ni? Mao ni siyang kaldereta. Mahal ba ni? Pero diri di man panghatag ra niya og madaghan na ang anak-anak. Ani kalapad ilang kuan guys, farm. Nindot na nahimo ang mansion kaso lang di ni siya pwede turkurag balay, bawal. Diyan sila pa'y tag-iya. Bawal. Hi! Na. Hmm. Kita mo? Hmm, li ang kuan ay, ang inahan. Hmm. Pero may sila gigutom. Hello! Hi! Karon na ay nang sige agi-agi mga bisikleta kay nice man ang weather. Ug winter pa ni mingaw kaayo, tugnaw kay lakaw. Pag tripod pa akong sulob. Padung na ko uli guys. Naglakaw ko. Nindot kay guys, no? Nindot kay ang view. Hmm. Lawa kaayo ilang farm ni Harry. Kana di ang kato man ning nag nakakuan ko mao ning atong last itong nag-vlog ko itong mga apple trees. Dara ay mao ning mga apple trees. Ay naglin, naglinya. Nanay mga bunga oh. Mga tagak na sila guys.
Ano pa diri? Diri sa diri ang mga lama nga nasa balay. Ug is, kanding. Tung sa pikas lahi sad gi bali gituyo na nila. Pero daghan kuno kog trabaho. Di daw ko sige lingkod. Di daw ni parehag Pilipinas. Haka niya akong uyab guys eh. Na. Kani gate niya wala na nila gamita. Wala na nang gisirado permente. Tara guys eh. Hmm, diha sad ko. Sa balay na ni. Diha sad ko magpakaon. Garden nila. Say motabang ko diri ko ang tangtangan ng mga dili buwak, dili dahon, mga damo. Ani kadako ilang garden. Dapat kay itong permerong kuan summer kay daghan kay tug buwak na. Karon mga wa na. Nasa pa, pangat ng winter. Usab-usab man gud ilang kuan diri guys. Summer dili permente ba. Karong semanaha sa whole week nga init, igsoon semana whole week uwan. Di para sa ato ba. Usab-usab ang weather. Hmm. Nang gate diri di kay dili taas guys. Kani garahe ni. Na di mga stakan sa mga sagol na mga tools, kanang sin mga kuan nila, freezer nila nga tulo ka buok kung duhag pagkaon. Sa ato wa jud ta anang stock. Usa ra ka ref okay na. Hmm. Automatic ni siya nga gate guys. Remote control. Open dayon. Nag-atang na ang among iro. Kay ganahan na na siya mo gawas kay nice ang weather. Check ta sa post kung naabay. Wala kay Lunes man dayron. Open the gate. Kay buwak nila guys. Hmm. Sirado na ta.
Hmm. Mao ni ilang garden, ani katako ilang garden. Fish pond nila. Mao ni ang akong gilakwan ganina. Padung sa pikas nga hay mga lama og kanding. Mao ni siya guys. Ilang garden sa gawas. Hmm. Ang iro nag-atang na nako kanus ako mosulod kay kagawason na na siya. Hmm. Ana. Na nag-atang na to siya sa kusina ron. <laughs> Asa naman to siya? <laughs> Nagtuo siya nag-abli nako sa kuan portahan. Kuan pa gani akong yawi. <laughs> Ay, okay. Ablihan na nako kay kasudlo kuan na ni siya kagawason. Nalimot diay ko nagwashing man diay ko. Mao na lang na guys. Ang kutob akong YouTube. Thanks for watching. Bye.